Kahindik-hindik ang mga nangyayari sa nakaraang kabanata na, kung saan kinawawa ang ating bida, ngunit sa kabila ng lahat hindi pa rin sumuko, at nananatiling matatag hanggang dumating ang isang misteryosong lalaki na sa kalaunan ay kanya itong nakilala, isang matalik na kaibigan, ang tumalo sa mayabang na halimaw. Sa panibagong kabanata, sa isang paradahan ng sasakyan na kung saan naganap ang matinding laban sa pagitan ng shaman at halimaw. Dahil sa pagkabigla ng kanyang kaibigan ay, dali-dali niya itong pinuntahan, habang makikita kay Siwoo na patuloy pa rin ang paghina ng katawan dulot ng natamong lason sa ginawang atake ng halimaw. Makikita sa mukha ni Yosin ang gulat, habang may sinabi siya sa ating bida na, "Siwoo, anong nangyari? Hindi ko akalaing magiging ganyan na ang iyong katawan. Ano ba ang pinaggagawa mo sa buhay?" At hindi rin akalain ni Yosin na paano siya nagtagal sa ganoong nilalang. Isang mabangis na halimaw ang kanyang katapat. At kung wala sapat na kakayahan, ay madali nitong wakasan ang isang buhay. Habang patuloy ang pagtatanong ni Yoshin ay, biglang pinahinto ni Siwoo si Yosin dahil unti-unting bumigat ang kanyang pakiramdam at biglang pagbagal ng kanyang paghinga. Sa isip-isip naman ni Yosin na, isang lason ang kumakalat sa katawan ni Siwoo, ngunit hindi isang ordinaryong lason kung hindi isang malakas na abilidad. Kung hindi ito agarang magamot ay pwede niya itong ikamatay. Sa mga dala kong gamot ngayon ay hindi sapat para siya ay aking mapagaling. Kinakabahan ng bahagya si Yosin, kaya sinabi niya sa ating bida na, pahinga muna at hindi muna tayo mag-uusap. Saka na lang kapag magiging maayos ka na. Dagdag pa niya na, huwag kang aalis at nang may kukunin lang ako. Mabilis lang ako kaya huwag kang mag-alala. Habang makikita ang patuloy na pagkalat ng lason sa katawan ni Siwoo. Ngunit sa isang sandali ay, unti-unting nawala ang mga ugat sa liig ni Siwoo. Nagpapahiwatig na isang kamangha-manghang kakayahan ang meron sa ating bida. Gulat na ekspresyon ni Yosin nang makita niya na unti-unting nawawala ang lason sa katawan ni Siwoo. At napaisip siya na, hindi ako makapaniwala, isang natural na pagpapagaling. Kailan pa nagkaroon si Siwoo ng ganyan? Ngunit sa kalagitnaan ng kanyang pag-iisip ay, may bigla siyang naramdaman.
Na tila ba may nangyaring hindi inaasahan, isang tunog ang maririnig. Makikita mula sa kanilang kinatatayuan na wala na ang halimaw. Mga bakas ng dugo na lang ang naiiwan. Sa kabila ng ginawa ni Yosin sa halimaw ay buhay pa rin at nagawa pa nitong tumakas mula sa kamatayan. Sa di kalayuan ay makikita ang buntot ng halimaw habang patuloy na umaagos ang dugo dahil sa pinsalang natamo nito. Bakas sa mukha ni Yosin ang inis. Sabi niya, masyadong akong nagpakakampante, perwesyo talaga ang halimaw na yon. Sa mga susunod na araw maaring magdulot na naman ng panibagong gulo. Hindi na kaaya-aya ito. Matapos ng mga pangyayaring iyon ay lumabas sila para mapag-usapan ang mga nagaganap. Lalo na at hindi pala isang ordinaryong tao ang kanyang kaibigan. Sinabi ni Siwo ang buong kwento sa mga naganap noong mataba pa siya hanggang sa kung papaano sila nagkaharap sa ahas na iyon. Pagkatapos ay tinanong niya si Yusin na maayos na ba ang kanyang pakiramdam. Parang binagsakan ng langit at lupa si Yosin sa mga nagyayari. Sabi naman niya kay Siwo na, tinatanong mo ako kung ok lang ako. Sino no ba ang magiging okay? Gustuhin ko mang magiging okay, ngunit mas lalong lumala pa. Isang kaibigan na tatlong taon na kaming magkakilala at magkasama ang naging supernatural hybrid. At hindi lang iyong basta-basta, dahil isang hybrid goblin. Kanina lang ay nag-aagaw buhay, ngunit ngayon malakas at parang walang nangyari. Sa isipan ni Yosin na, sa loob ng tatlong taon, wala man lang kaming napansin or napakiramdaman. Pinuna nila ang ministro ng National Defense sa pagnanais na maging hari ng buwan sa isang paksa na hindi nila pinaghihinalaan. Pag nalaman to ng papa ko, maaring pagtawanan ako dahil sa wala akong alam at hindi ko nalaman agad. Sabi ni Siwo na, o nga pala Yoshin. Ang iyong bahay, hindi mo sinabi sa akin kung anong klaseng training center ang meron kayo. Sabi mo pa sa akin na mahirap makapasok ang ordinaryong tao. Napahawak na lang sa ulo si Yosin habang sinabi ang katotohanang, yun nga, kakaibang training center yon. Trabaho ng aming pamilya na mag-iensayo at pag-aralan tungkol sa mga supernatural creatures. Dahil kung hindi gawin ang mga bagay na yon ay tatatrohin bilang isang walang kwenta. Dagdag pa ni Yosin na may pag-alalang mukha, totoo yang pinagsasabi ko sa'yo Siwo. Ngunit anim na lang na buwan mula ngayon ang natitira. Bakas sa mukha ng ating bida ang pagkabigla dahil alam din pala ni Yosin ang tungkol sa bagay na yan. The Ancestral Ceremony. Sabi ni Siwo kay Yosin na, so ito ba ay isang karaniwang bagay?
Supernatural na nilalang kung saan pupunta sa mundo ng mga tao para maghasik ng lagim. Sabi naman ni Yusin na, hindi iyan matatawag na karaniwan. Sa totoo lang, matatawag iyan na medyo bihira. Kung magpapatayan sila sa isa't isa, ay hindi ko naintindihin ngunit sa isang supernatural na nilalang ang atake sa mundo ng mga tao at maghahasik ng lagim ay isang matatawag na dilubyo. Nangyari iyon sa nakalipas na daan-daang taon. Ngunit kamakailan lang nag-iba na ang kwento. Nabigla si Siwo sa kanyang narinig mula sa kanyang kaibigan kaya sabi niya na, "Kamakailan lang? Bakit anong nabago?" Makikita ang seryosong mukha ni Yusin habang sinasabi na, para sa isang yokai ay ang tao ang kanilang pinakamainam na paraan para lumakas at mas lalong lalakas. Ang isang yokai na gusto magiging hari ay ginagawa nila lahat kahit na lumampas na sila sa linya. Lampas sa linya sa paraang pumatay ng mga tao para lang sa kanilang pansariling ninanais. At nakakabahala dahil hindi lang kaunti ang nawawala kung hindi marami. Simula noong isang buwan nagsimulang tumaas ang bilang ng nawawalang tao, lalo na sa mga lungsod na makapal ang populasyon. Walang konkretong ebidensya kung ang dahilan ba ng pagkawala ay ang mga yokai. Kadalasan sa mga kaso ay may bahid ng dugo sa pinangyarihan ng insidente o pagkawasak ang naiiwan sa bahay ng nawawalang tao. Gayunpaman, ito ang unang pagkakataon na direktang ipinakita ang mukha ng isang yokai. Patuloy ang pagsasalita ni Yusin habang kakaiba ang tingin sa ating bida. Hanggang sa tumayo na siya at hawak-hawak ang kanyang espada habang makikitang balisa sa kung ano ang gagawin ng ating bida. Sabi ni Siwo na, so, bueno, chill-chill muna tayo. Makalipas ang ilang segundo ay makikitang gulat ang dalawa nang may biglang sumabog sa kanilang harapan. Dahil sa liwanag na dulot nito ay hindi matukoy kung sino o ano ang nasa likod nito. Baka sa mukha ni Siwo ang pagka bigla nang tinawag ang kanyang pangalan. Siwo, maayos ka lang ba? Nasaktan ka ba? Ang mga sabi ni Solmi habang makikita sa kanyang mukha ang pag-alala dahil ilang oras siyang nawala, sa oras ng kagipitan ay hindi siya nakatulong. Dagdag pa niya na, pasensya na talaga, pakiramdam ko isa akong walang silbi at tanga. Ngunit sa kabilang banda ay, makikitang nagliliwanag ang sandata ni Yusin, nagpapahiwatig na merong kalaban. Sabi ni Yusin sa yokai na, kung ano man yang pinagsasabi mo, ihinto muna yan. Ikaw na isang yokai, ay wag mong tangkaing lumapit nang hindi ka gusto mawalan ng ulo. Habang makikita ang seryoso nitong mukha. Dagdag pa niya na, kapag lalapit ka kahit isang hakbang patungo dito ay maituturing na pagbaliwala ng aking babala at hindi ako mag-alinlangang patayin ka.
Magsasalita na sana si Siwo kung sino yung bagong dumating ngunit, tila ba walang naririnig si Yusin dahil sa isip nito, nakikita niya ang banta sa buhay ng mga tao at hindi biro ang kanyang kaharap. Sabi pa niya kay Solmi na malamang hindi ka isang tao kung hindi isang yokai. At sa malamang naiintindihan niya ang konsepto ng pagsunod sa batas kaya, binalaan ko siya sa halip ng agarang pagpatay ang aking gagawin ko sa kanya. Sa kabila ng lahat ay walang kabuluhan para magbigay ng babala kung papatayin rin naman. Ito ay dahil sa'yo. Dagdag pa niya na, tulad ng sinasabi nila kung kwalipikado ka bilang isang yokai, pwede ka na maglakbay sa mundo ng mga tao at magagawa mo na kung ano ang gusto, tulad ng makikisama o magkaroon ng maraming kaibigan. Tama ba ako? Tanga. Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin nito? Lahat kayo halimaw. Yan ang katotohanan, kahit magmukha man kayong tao sa panlabas na anyo, ay hindi nyo pa rin maikakailan na isa pa rin kayong halimaw. Tulad ng nakaharap kong salbahing ahas na yon. Sa inyong tunay na kalikasan ay nanatiling pareho. Baka sa mukha ni Solmi ang takot, kaya hindi na siya nakapagsalita pa. Dagdag pa ni Yusin na, dahil sa sobrang sakim sa kapangyarihan ay handa pumatay ng sariling lahi, at kasama na kaming mga tao. Sabi naman niya kay Siwo na, kahit may halo ka pang dugo ng mga goblin ay nananatiling tao ka pa rin Siwo. At walang magbabago doon. Ang lugar na ito ay ang iyong tahanan. Hindi muna kailangan ng permiso mula sa kanila para makapunta ka dito. Dito ka ipinanganak kaya dito ka mamumuhay. Nandito ang iyong pamilya kaya deserve mong dito sumaya. Dagdag pa niya na, sa pilitang kinidnap at dinala sa kanilang mundo para ipapakita kung karapat dapat ka bang maging candidate sa paparating na festival na walang kasiguraduhan kung mabubuhay. Paano kung namatay ka na noong unang pagsubok? Dagdag pa yung kailangan mo maging karapat-dapat na halimaw para makauwi ka sa bahay. Iyan ay isang katarantaduhan at walang saysay. Kahit anuman ang mangyari Siwo, ay hindi kita ibibigay sa halimaw na ito. Pagkatapos marinig ang lahat ng sinabi ni Yusin ay napag-isip-isip si Solmi na, alam ko naman ano ang nais niyang ipahiwatig. Hindi ko lubos maisip kung ano ang sinasabi ng matanda. Sa pananaw ni Siwo, ang lahat ng ito ay tila isang hindi makatwirang kalamidad. Gayunpaman, nakalista na si Siwo sa ledger o mga aklat pang-ekonomiyang aktibidad sa supernatural na mundo. Anuman ang kanyang paninindigan siya ay isang malinaw na residente ng supernatural na kaharian. Isinasantabi ang tama at mali, ang ganitong paglabag sa mga patakaran ay magdadala ng pinakamasamang kahihinatnan.
Para kay Siwoo at maging sa kaibigan nitong shaman. Kailangan kong lutasin ito bago pa lumala ang mga bagay. Itatakas ko kasama si Siwoo at gagawin ko ang lahat ng aking makakaya na walang masasaktan sa aming dalawa. Pero kaya ko kaya? Dahil makikita ang aura na bumabalot sa kanyang katawan. Malalaman agad na hindi biro ang kanyang lakas. Siguro kakayanin ito ni Sulwa o Goyu pero sa akin, walang pag-asa. Kahit ganun pa man ay, hindi ako pwedeng tumayo na lang at walang gagawin. Makikitang naghahanda na si Solmi sa kanyang gagawing atake, habang may lumalabas na liwanag mula sa kanyang katawan. Sa mga seryosong mukha na may halong kaba at paglabas ng pawis. Sabi niya kay Yusin na, ikinalulungkot kong sabihin sa'yo na yang kaibigan mo ay meron ng isang guardian. Kailangan kong isama si Choi Siwoo kahit anuman ang mangyari. Walang halong kaba at seryoso nitong mukha na sumagot kay Solmi habang nakatutok ang espada sa kanya na, kung hindi mo papansinin ang sinabi kong babala kanina ay wala na dapat tayong pag-usapan pa. Kaya, nang susugod na sana si Yusin kay Solmi ay, biglang may tumama sa kanyang tagiliran, kaya makikitang naiba ang kanyang direksyon, at naputol rin ang kanyang dapat sasabihin. Hindi na nakapagtimpi ang ating bida sa kanyang mga naririnig kaya isang sipa ang pinakawalan at tumama sa kanyang kaibigan. Nagulat si Yusin sa ginawa ni Siwoo sa kanya, kaya sabi niya na, anong pinaggagawa mo? Siwoo! Sa kalagitnaan ng ginawang aksyon ni Siwoo ay, isang kamay ang mabilis na paparating kay Yusin. At di nagtagal, tumama ang ginawa ni Siwoo kasabay ng nagliliwanag na enerhiya mula sa ating bida na mas lalong ikinabigla ng kanyang kaibigan. Pagkatapos ng ginawa ni Siwoo ay, makikitang hawak-hawak na niya ang espada ni Yusin, sabay sabi na, ito ay may isang kawili-wiling hitsura. Ang mga nakaukit dito ay meron bang kahulugan? Galit naman ang makikita kay Yusin. Sa isip-isip niya na, ano iyong ginawa niya? Kinukontrol ba siya ng mahika, o di kaya merong hipnotismo ang naganap? Parang wala naman dahil iba ang kanyang galaw. At tinanong niya si Siwoo kung ano ang pinaggagawa niya. Sumagot naman si Siwoo na, hindi niya masyadong naintindihan ang ibig sabihin ng pagpatay. Ngunit sa pinagsasabi mong termino kung papaano ang isang yokai na sakmalin ang sariling lahi dahil sa kabaliwan ay nababagay sa iyo, Yusin. Simula sa akin ngayon, dahil meron na akong sinakmal, isang buhay na nilalang. Hindi makapaniwala na naririnig niya ito mula sa kanyang kaibigan, nanlaki ang kanyang mga mata sa gulat.
Dagdag pa ni Siwo na, sabi nila na isa iyong yokai na tinanggalan ng karapatan. Sa totoo lang hindi ako sigurado sa kung anuman ang nangyayari. Pumatay ako ng isang buhay na nilalang sa kadahilanang maprotektahan ang aking sarili at mga mahal ko sa buhay. Kaya simula ngayon ay plano kong ipagpatuloy ang aking nasimulan hanggang sa aking makakaya. Wala naman akong layunin na saktan ang mga tao o magdulot ng gulo. Pero sumasang-ayon ako na sakmalin ang mga hindi mahalagang yokai kung ito ang tanging paraan para lumakas, kahit na ang ibig sabihin nito ay kamatayan. Bakas sa mukha ng kanyang kaibigan ang pag-alala habang itinaas niya ang kanyang kamay para magpaliwanag, kaya sabi niya sa ating bida na, hindi kailangang umabot sa ganyan. Handa naman kitang tulungan kahit anuman ang mangyari. Aming pamilya o kahit na ako lang mag-isa, meron na akong lakas para ikaw at ang iyong ina ay magiging ligtas sa mundong ito. Binitiwan ni Siwo ang espada at bumaon sa konkretong lupa, sabay sabi niya na, Yosin, kadugtong sa sinabi ko kanina sa iyo ay meron pa akong ibang sasabihin. Gusto kong maging isang hari ng mga yokai. May nakakailang na ngiti ang makikita sa kanya dahil alam niya na mahirap abutin ang kanyang ninanais. Nakatayo habang sobrang gulat sa kanyang mga naririnig mula kay Siwo. At makikita rin sa mukha ni Solmi ang kaparehong reaksyon. Dahil sa mga sinabi ni Siwo, ay agad na sumagot si Yusin na, baliw ka na ba, Siwo? Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng Yokai King, kung ano-ano na lang kabaliwan ang lumalabas sa bunganga mo? Hindi yan isang magandang biro. Naiilang natawa ni Siwo habang sabi niya na, kung tatanungin mo ako sa buong detalye kung bakit ko gagawin ang bagay na yon ay, baka wala akong masabi. Ngunit alam mo ba na, ang alam ko lang ay meron akong pagkakataon para subukin ang bagay na yon. Basta magtagumpay ako, hindi na kailangang magdusa ang mundo sa mga sakunang darating. At magpapatuloy ang kapayapaan. Damang-dama sa mga mata ni Yosin ang mga sinabi ng ating bida, habang sabi niya na, Siwo kaibigan ko, hindi mo kailangan pasanin ang problema ng buong mundo. Sabi naman ni Siwo na, wag mo naman akong tingnan ng ganyan Yusin. Ano pa ba ang pwede kong gawin sa mga sitwasyong ito? Pagkatapos ng nangyaring labanan sa halimaw kanina ay mas maiging meron akong tamang gawin. Hindi ko alam kung gagana o hindi basta kailangan kong subukan.
Hindi ako pwede tatayo na lang at walang gagawin. Tinanggal ni Yusin ang kanyang espada sa pagkakatusok nito sabay sabing, naintindihan kita. Kahit ano ka paman, isa kang tao o supernatural, kung ang iyong hangarin ay klaro, hindi muna kailangan ng pahintulot mula sa akin o pilitin ako. Pero, bilang isang supernatural, kung merong pagkakataong lumampas ka na sa linya, hindi ako magdadalawang isip na paslangin ka. Sabi naman ni Siwo na, ganyan dapat. Kung darating man sa ganyang pagkakataon, ano man ang iyong desisyon ay nararapat lamang. Pagkatapos ng kanyang mga sinabi, dinampot niya ang kanyang maskara. At tumingin siya sa babae sabay sabi na, ikaw, ano ang pangalan mo, guardian? Sabi naman ng babae na, Solmi. Isa akong tagahatid ng balita patungo sa supernatural na kaharian. Sinuot na nga ni Yusin ang kanyang maskara habang sabi niya na, pasensya, nasa abalang ginawa ko sa inyong mga yokai. Ngunit, meron akong naririnig na meron din kayong mga batas na dapat sundin. Hindi magarantiya ng kasamahan niyong nandoon, mapatay ng hindi patas o masugatan. Sa posisyon ko ngayon bilang isang Star Hall Chief Shaman ay walang awa kong papaslangin kung ano sino man ang merong kinalaman. Makikita ang lumalabas na enerhiya mula sa kanya habang bahagyang tumingin sa kanila sabay sabi na, hanggang sa muli nating pagkikita. Huwag kang mag-alala sa iyong ina. Ako na ang bahala doon. Walang na maisip na sagot ang ating bida habang makikita ang lungkot sa kanyang mga mata kaya binanggit na lang niya ang pangalan ng kanyang kaibigan. Ngunit malayo na ang kanyang kaibigan, hindi na lumingon pa at tuluyan ng naglaho. Napaupo sa lupa si Solmi sa sobra nitong kaba. Sabi niya na, sa totoo lang parang mamamatay na ako sa kaba. Ito yung kauna-unahang nakatagpo ng shaman. Ganito ba talaga sila nakakatakot? Ilang sandali ay may isang boses na nagsabing, hindi lahat. Ngunit ang inyong nakaharap ngayon ay isang namumukod tangi. Napalingon sila sa gulat kung sino ang nagsasalita, makikita ang lumabas sa pawis sa mukha ni Siwo. Gayon din sa mukha ni Solmi. Sabi niya na, Goyo? Sinundan mo pala ako. Sabi naman ni Guyo na, oo, napaisip ako kung ano ang minamadali mong puntahan, kaya ngayon naintindihan ko na. Kahit hindi mo alam kung gaano kalakas ang kalaban o gaano sila karami ay pumunta ka pa rin. Hindi mo na naisip na kahit hindi sobrang lakas ng kaharap mo ay maaari ka paring mapatay sa anumang sandali. Damang-dama niya ang mga sinasabi ni Guyo sa kanya, kaya makikita ang lungkot at pagsisisi sa kanyang ginawa habang nakatingin sa ibaba. Sabi naman ni Guyo sa ating bida na, ikaw ba yung reckless half-goblin?
Pagkatapos huminga ng malalim ay sumagot siya na tanong ni Guyo na, Haipo. Kabilang sa yokai, ang mga halimaw na nagmula sa mga hayop ay tinatawag na demon beast. Sa karamihan ng mga kaso, sila ay nakatali sa anyo at likas na ugali ng mga hayop na maaaring ituring na mga ninuno. Habang tumataas ang kanilang katayuan bilang yokai, hindi lamang ang kanilang pagbabalatkayo bilang tao kundi pati ang kanilang tunay na anyo ay lumilihis sa kanilang pinagmulan. Ang gayong mga yokai o angkan ay tinutukoy bilang mga phantom beasts. At higit pa doon, may mga lumalampas sa sariling pinanggalingan. Noong nakaraan, tinawag silang mga divine beasts. Mga nilalang na sinasamba ng kapwa-tao at yokai. Sabi naman ng lalaki kay Siwo na, ikinagagalak kitang makilala. Ang pangalan ko ay Guyo. Kailangan mo akong talunin sa darating na festival nang sa gayon ay magiging isa kang Yokai King. Si Guyo ay isang representante ng Tortoise Clan o lahi ng mga pagong.